Good morning guys! Okay, so today nandito tayo ngayon sa ano no, sa Alaminos San Pablo View Deck. So sa nakita nyo, ang ganda ng view rito. So kita natin yung kabundukan ng ano ng Laguna, Mount Makiling, pati yung ano, yung view na rin ng ano nung horizon ng Laguna, Quezon. So galing tayo ng ano no, San Jose, Batangas, then ano na ngayon pauwi na ako ng Antipolo, Rizal. So kaya ako nandito sa San Jose, Batangas kasi nandiyan ang ating kabuhayan. Then yung family natin na sa ano sa Antipolo, Rizal. So ngayon pauwi na ako since na maaga pa, hanap tayo ng pwedeng uh, mapuntahan. Uh, mas siguro hanap tayo ng pwedeng maswimmingan, mapaliguan. And after that, siguro hanap tayo ng makainan. Then siguro gala-gala ng kaunti. So ang naisip ko na puntahan ngayon eh yung bayan ng Liliw, since medyo matagal na rin yung huling punta ko doon, I think November or October, October pa last year. So yun, tingnan natin kung anong pwede natin gawin doon. So mamaya na lang ulit.
I've been running most of my life, blowing smoke everywhere around. I've been searching, but I can't seem to find someone that can hold me through the night. I'll count to ten, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby. With the words of a lullaby. Send me off with the words of a lullaby. I've been trying to make sense of it all, looking for signs in the stars. But it's Been right in front of me this whole time. Can't believe I didn't see the light. I'll count to ten, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby. With the words of a lullaby.
Yan guys, nandito tayo sa ano, sa information office ng ano, papuntang uh, Kilangin Falls.
Uh, li Liliw, Liliw Kilangin Falls.
Bali, ano, kayo ang magiging tour guide ko kaya?
Yes, sir.
Ano pangalan si Kuya Eric?
Ah, Eric po.
Yes, Kuya Eric.
Ako si Eric Rosa.
Ah, okay, magandang umaga, Kuya Eric.
Good morning po.
Ah, so bali dini ay magbabayad tayo ng twenty pesos.
twenty pesos po sa entrance, sir. Tapos magkakaroon po tayo ng isang tour guide.
Ay, good morning po. Ah, okay. So twenty pesos dito para sa tour guide.
So, palagin lang po muna, sir.
Okay. So, yun guys, ano, no, dito magbabayad tayo ng twenty pesos.
twenty pesos.
Pa
Tapos start po sa parking, meron pong thirty to forty-five minutes na lakad.
Oo, tama. Depende rin sa ano, sa kalagayan ng ano, kasi pagka medyo mahina, matagal ano.
Ah, depende pa. Apo, depende po kasi sa lakad.
Tapos pagka ano kayo, kung hindi kayo marunong or magaling mag-swimming, pwede kayo mag-rent ng mga life vest dito.
fifty pesos.
Merong mga pambata, pangmatanda. So mamimili na lang kayo ng kulay na anong gusto niyo.
Adjustable naman po lahat.
O adjustable naman siya. So yun guys, nakapag ano na tayo, sign up na tayo. So ngayon kasama ko na si Kuya Eric. Nakisabay na siya sa akin. Pero minsan kasi, parang naalala ko last time nung pumunta ako dito, pagka meron kayong service, susunod ako sa inyo.
Yung service po. Opo. Yes, sir.
Pero may yung sumunod, yung pangalawa ko kasi ano eh, walang service, so sumabay rin sa akin.
Ah, opo, sir.
So ikaw wala kang service, so sasabay rin siya. So ayun guys ah, um, pag pupunta kayo rito, mas maganda kung magtitira kayo ng isang upuan sa sasakyan nyo <laughs> para at least may, masas- may masasakyan si yung ano niya, tour guide nyo. So yun, dadiretso na tayo ng ano, ng dun sa tawag doon yung parkingan.
Parking po.
Tapos maglalakad pa tayo ng mga thirty to one to forty-five minutes.
thirty to forty-five minutes.
Depende sa bilis ng lakad nyo. Kasi alam ko yung unang ano yung ahonan eh, no?
Opo.
Yung sabugan ng puso yun. So,
Um, dahil medyo maulan po, ah, kaya medyo magiging banayad po yung ating lakaran ngayon kasi ah, may, opo, medyo madulas po ang mga gilid kaya ah, for safe, dahan-dahan lang po yung lakad.
hindi ganun kainit. Yes, okay. Yes, okay. So, ayan. Diretso na tayo doon. Uh, may alaga kayong baboy?
Mm. Ah, si ano po, si parang Alvin, may alaga po siya eh.
O, nakapagsubok kayo, no? Ah, yun.
Ako naman po, sa ano po sir, sa, sa gulay.
Ah, oo. Karamihan naman naman sa inyo rito, gulay, eh, no?
Ah, opo. Ako sir ay meron po akong sangay na tanim na gulay. Siya, siya po ay labanos. Then sa Yan, malawak po, bok choy din po yan.
Bok choy. So ngayon darating pag nag-ani yan, flooded naman ang bok choy sa paligid.
Opo.
<laughs> So babagsak ang presyo, di ba?
Tapos, oo.
Oo.
Tapos repolyo.
Oh.
Kasi yan pong bok choy sir, halos mga bago lang po siya dito. Natututo sila.
Um, pwede pa ako doon.
Opo. Oh, may motor ah. Sige na lang sir. Sige po doon sa kabila.
Ah, sige lang po. Ah, doon sa unahan na lang.
Opo. Opo.
So yan, nakapag-park na tayo rito. So medyo okay lang naman, hindi man gano'n kasikipan. Pero dyan ang parkingan. So maglalakad na tayo doon. So yan si Kuya Eric. Oh.
Hello po, good morning po.
Magandang umaga.
Yan na, just start na po tayo sa Kilangin Falls.
Okay. Ilang ano pala to? Ilang minutong lakad?
Ah, thirty to forty-five minutes po. About po kung first time po natin, then dapat po talaga, ah, mas mabagal po, mas maganda.
Ah, oo, di, tama yon. Kasi at least para ma-enjoy din natin yung ano, yung scenery ano.
Ah, yun po. Opo. Opo. Ah, siya po yung pinakamaganda dahil kasi pagka po tayo ay nagmamadali, ah, siyempre maaari po tayo mabilis na, ma- na mapagod.
Ah.
Ah, habang naglalakad po tayo, then ah, enjoy lang po natin yung nature.
Yes, tama yon. Kaya nga ako pumunta rito dahil para ma- ma-enjoy yung nature eh. Pero ang ano no, ang lamig ng klima sa inyo ngayon ano, pati yung mapag.
Opo. Ah, dahil tayo po nasa Mount Banahaw, kaya ayan po, medyo hindi po natin makita yung pinakakabuuan niya kaya kasi mababa po yung pag natin.
Oh, okay, okay. So ayan na.
Yan, start
Kakatapos lang natin dito sa Patag. Ito na yung ano, um, simula ng Kalbaryo. Yan, so medyo madulas.
unang ahon po.
O, walang ahon.
Saglit na lang po tayo, sir, ha?
Okay. Pero kagandahan dito, nalagyan na rin ng hagdan sa gilid eh, no?
Opo.
Ayan, no? Ano ba yan? forty-five degree? Hindi na forty-five degree yan eh, no?
Opo, <laughs> mataas po siya. Kaya kailangan po yung lakad po natin ay uh, take it easy. Lagi niyo pong enjoy lang po yung lakad.
Yes.
Okay. So, so wait po ah.
Okay. So, yun yung inakyat natin, no? Yung tinahak natin. Ang tarik. Tapos, pagtakot mo rito,
Ah, ito po yung part po na overlooking po. Ah, pwede muna tayo magpicture habang nagpapahinga.
yes. So, kung pagod kayo, picture mo na rito, di ba? Pero ngayon medyo madilim. Pero ang ganda ng view rito.
So yun ang ano, paakyat. So tapos na tayo dun sa Matarik. So banayad na lakarin na lang to.
Pag naman po nakalampas po tayo, doon sa dalawa, sa, doon sa challenge na dalawang ahon po, then nag-start na po tayo. Pasok po tayo ng rainforest.
Okay.
Ah, ito na po siya. At dito na po natin mararamdaman kung ano po yung uh, ano ng rainforest.
Pati ano, ang gaganda ng mga huni ng ibon.
Oo po, talagang tahimik na tahimik siya, tapos huli, huli ng ibon lang po yung marinig niyo.
Talagang ano, maano sila rito, yung oh, buhay na buhay yung ano nila, yung tayo ito, yung ecosystem nila, ano.
Opo. Talaga sila po ay tuwan-tuwa sila kasi sabi niya, kuya. Then second time ko na rin pong pumarito, pero uh, kami po ay lagi po may
Ito, nasa open na tayo. May mga niyogan na.
kami po ibababa na.
Ah,
Ah, Haring Gubat, ah, kami po ay muli pong makikipaligo. Ah, nawa po kami po ay gabayan po at patnubayan at makabalik po kami ng ah, ligtas. Thank you po.
okay po, salamat po.
Ah, yung pinaka-Antarctica po, then tayo po ay papalusong na. Ah, sa pagbalik naman po natin, so hindi naman po natin kailangan talaga ng ah, magmamadali. Ah, yun pa rin po, kung ano po yung aming ini-orient po sa inyo, then pag pagpasok, ah, dahan-dahan lang. Ah, yung lakad, mas mabagal, mas maganda.
Tama. At masigurado.
Opo. Kaya okay pa na pwede pa po siyang paliguan.
Okay. So ito yung tinatawag nilang baby falls.
Siya po ay ah, seven to twelve feet.
seven to twelve feet. Pero mas mataas ngayon kasi malakas ang tubig eh.
Oo, sir. So, ito po tayo sa
This is as good a day as any to start the rebuilding of life.
Ah,
The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife.
nice.
And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has a clear a light as any to see the horizon in the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was is a wreck.
Okay guys, ano, naka nakapagbanlaw na tayo. So meron palang ano doon, banlawan, no. So bali ang banlaw ten pesos po, no. Kaso hindi, hindi ako nakabayad.
Yes, sir. Okay na, sir.
O sa inyo ko na iaabot.
No problem lang yun, sir.
<laughs> So kasama ko pa rin si Kuya, Kuya Erwin.
No problem.
So eh, eh, ano?
Eric.
Eric, Eric, Erwin ba yung Erwin? Eh kay Kuya Eric. So mamaya, actually hindi mamaya, ngayon na. Ano, may pupuntahan kaming ano rito, parang restaurant. So first time ko lang susubukan yun. Kasi parang nakikita ko lang siya sa Google Maps eh. At mukhang ayun, Rustic Bistro, no?
Opo. Rustic Bistro. Rustic Bistro.
Oo. Malapit lang, mga ilang mga ilang meters lang kaya yan. two hundred, three hundred, three minutes away lang dito sa ano, sa jump off point ng ano, ng Kilangin Falls.
Ah, three mi- three minutes? Three minutes.
So yun, mukhang okay naman. Tingnan natin kung anong merong pagkain doon. Pati sa sa picture mukhang maganda eh. So tingnan na lang natin mamaya. So puntahan na natin.
Oo, kung nandyan siya ngayon, pero hindi ko.
Babae, lalaki. Ah, ito na, no.
Oo.
So saan ang parkingan?
Doon po tayo, doon, doon na tayo sa likod niya.
Sa likod nito.
Oo.
Ah, kasi pag ganun medyo ano, ano.
Oo.
Sige, sige.
Ito, ito siya yun. Eh, sabi niya, dati namin dati dapat tayo dito sa sa baba.
So dito tayo.
Opo.
Okay.
Yung, yung may-ari nun.
Ay, wait lang. Yung kotse na yan, siya may-ari niyan.
Opo.
Ah, okay. So yan, nakapag-park na tayo. So parking dito lang sa tabing kalsada.
So ito yung Rustic, The Rustic Bistro. Parang kung titignan mo, parang mukhang walang restaurant eh, no?
Oo, sir. Kasi nandun siya sa loob.
Ba, layong lakaran din pala to, no?
Ayun lang po sa may malapit na sa may ano.
Ayun yun, hindi naman dun sa pinakataas, ano?
Hindi po. About three minutes yeah. Kamuting bagin, sir.
Ano ito?
Kamuting bagin.
Kamoting dagin.
Bagin. Bagin.
Bagin.
Yung kamuting pula.
Ah, hindi ko alam eh. <laughs> Sorry.
Ah, uh, yung pwede po ang gawing french fries.
Ah, talaga? Ito? Oh.
Um, kamote kiyo.
Oh, ay, kamote Q. So, yun siya. Ah, okay, okay, okay.
Oo, siya. Ah. Siya po yung pinakalaman.
Ang dami, ano?
Oo.
Alam, meron doon sa dulo.
Saan po, sir?
Yung padiretso.
Diyan. Ah, ano po, halamanan din po.
Ah, halamanan na lang. Okay, so dito tayo.
Sir, tayo.
Sige. Rustic Bistro.
Sa guest, pagka ano, pwede naman po kasi kami. Pero siya yung, sila yung nandun kanina.
Dijan!
Oy! Gulat naman ako.
Ha?
Wala nga lang akong dalang sticker.
Hindi, hindi ako hingi sticker.
Um.
Binati lang kita kasi nakilala kita eh.
Ah, thank you.
Oh, si ano, ah, kala si Po.
<laughs> Si Doc.
Ah, si Doc, oo.
Mm, Hello. Si Doc.
Hello, hello. Nice meeting you.
Ano name nila, sir?
Kaya, Jello, Jello.
Hello po.
Uh, Jello, Jello.
Jello po.
Oh, nice meeting you.
Nice to meet you, sir.
Ah, si Missus No, asawa.
Asawa ko, oh, si Angel po.
Hi, Angel.
Kain po tayo. Dito
Hello po.
Ay,
Sige
po kayo?
oo.
po.
Ano?
Dito po kayo nag-ano?
Nag...
Go work or...
Lang. Ako muna. So, ayan guys, ano no?
Ako magpapapicture sa'yo.
Kakain lang ako ng kakain ako rito sa The Rustic Bistro. Isipin mo naman, oh, sino nasa sinong nasa lubong ko rito?
Hindi, ito ang sikat kaya dito ako magpapapicture eh.
Hindi ah. Oh.
<laughs> Pala, oo, pwede yan. Yeah. <laughs> Enjoy, bro.
Kilala mo siya?
Hindi pa.
Hindi pa po.
Sabi,
Bira, bira lang kasi ako pumunta rito. Hindi ko pa napupunta yung Kilangin Falls eh.
tingin mo, taga ano lang to ah. Taga Nagcarlan.
Nagkaroon eh.
Oo, oh, tapos tapos hindi lang man bumisita rito, di ba?
Ito, nagtuturo Liliw.
<laughs>
Lagi nasa malayo eh.
Okay, game. Let's go. Yan.
Ah, ako po si M J. Explain ko lang po yung aming menu. Ito po yung aming a la carte menu.
Okay.
Naka-design po siya sa full course meal. Ah, meron po kaming eau de bois aperitifs, appetizer, entree, dessert, after meal drink, and the cocktail hour.
Okay po.
Hindi nyo naman po kailangan orderin lahat.
Ay, hindi. Hindi tayo mag-iinom ng alak.
Ang suggest ko lang po para mas ma-enjoy nyo po ang dining dito sa The Rustic Bistro, subukan nyo po ang bawat item sa bawat menu.
Mahal yata eh.
Meron po kaming set full course. Ah, meron na po siyang eau de bois aperitif, may soup na po, may salad, dessert, and after meal beverage.
Okay. Okay. Mm.
And bago nyo po, bago nyo po maabil yung aming set full course, ah, kailangan nyo po mag-order ng isa naming entree.
Ah, okay.
Isa pong set full course is five hundred fifty plus po yung presyo ng isang entree. Ah, ito po yung mga entree namin. Ah, Nero Meso, black pizza, ah, mga steak po, ah, deli pasta, fresh pasta kami po mismo yung gumagawa ng pasta niya.
Mm.
Hanggang dito po sa classic entree. Ah, pwede naman pong a la carte lang din po.
Ah, okay. Mag-a la carte na lang kami siguro. So, ang in-order ko ay...
Na, ah, isa pong Nero Meso, Nero Meso at saka po isang tomahawk.
Nero, nero, ah, Nero Meso pangalan ng black top pizza.
Yung pi- black pizza po.
Tapos yung tomahawk.
Yes po. Ay, pork po siya.
Oh, rice. Gusto mo rice? Yeah.
Wala po kaming rice.
Ay, wala yung... Ba't yung napanood ko parang naka-order sila ng rice?
Ah, for separate po siya. Itatanong ko po po kung may rice. Bali, bread po ang kasama ng steak.
Oh, sige, bread. Ilang piraso yung bread niyo?
Isa lang po. Ah, gusto niyo po ba ng extra?
Oo, kasi magugutom kami.
Sige po. Okay na po yun.
Okay na po. Tapos anong drinks gusto mo, ano, Eric?
Mm, tubig na lang.
Ha?
Tubig na lang.
Okay. Ah, kape.
Tubig lang, sir.
Gusto mo kape?
Okay lang. Ikaw, sir. Ikaw lang.
Ako magkakape ako. Gusto mo?
Ah, kung
Okay lang.
Kasi dalawang brewed coffee na lang.
gusto, ah, kung gusto niyo po ng coffee, ah, French press for sharing po siya.
Sige, yun na lang. French press ako.
French press.
Tapos ano na lang, tubig.
Opo, mag ano, set po ako ng table nyo.
Okay.
Ah, yung pong French press, isasabay na po ba or ilalabas ko na po una?
Sabay na lahat para suwabe. Pero may soup ba kayo?
Sige po. Ah, meron po kaming soup.
No, soup.
Fresh na fresh po, hot tomato soup.
Okay.
Yan po.
Sige. Yung soup na to, pwede kami sharing nun? O isa lang siya?
Ah, bali single servings lang po siya.
O sige, dalawahin mo na.
Tomato soup.
Okay. Okay na po yun. Okay. Nice. Mm, soup nga. Nice. Mukhang masarap nga, no?
Hmm. Sarap naman.
Di ba yung policy po sir, five is to one?
Mm.
Hindi, actually, isa lang po yung magiging guide. Ngayon, sabi niya nung paalis na kami, tumingin siya sa akin. Hindi kuya, diyan sa ano, pagkalabas po may paliguan.
Ah.
Punta na po, nag-stay lang po kami doon. Sabi niya, kuya, hindi na mag-siya tayong konti.
Um, uwi na si Djan. So ayan ah.
Enjoy. Enjoy ang pagkain.
Mm, enjoy.
Mukhang...
Oh, puno pa nga bunganga ko eh.
<laughs>
Ah, Gelo, follow kita mamaya sa F B, saka pati sa YouTube ba?
<laughs> Hey, thank you very much. Nice meeting you. Oh yes, YouTube.
Ah, okay.
Mas mas YouTube ako eh.
Okay.
Yo!
Mm.
Pang matagalan yun.
Pang matagalan, no.
Oo. Doon tayo sa matagal.
Kung kung ma-ex na mata natin, buhay pa rin, di ba?
Oo. Oo. Sige.
<laughs> Ay, ingat, ingat, ingat.
Bro. Salamat. Salamat. Salamat.
<laughs> Ingat, ingat. So ayan guys, kakatapos lang natin kumain, no. So inabot na tayo ng ano, halos padilim na kasi ang sarap ng kwentuhan dito. At ano, napakasarap din ng mga pagkain na na-order natin. From dun sa soup, yung black stuffed pizza, pati yung ano, yung tomahawk, panalo talaga. So sulit sulit yung ano, sulit yung binayad natin dito sa ano, sa restaurant na ito. So at least mayroon na tayong ibang option pagka pupunta tayong Liliw. Kasi dati pag pumupunta ako Liliw, palagi sa Arabella's kasi yun yung sikat. Although masarap naman talaga sa Arabella's, pero at least ito meron ng ano, meron akong bagong nasubukan, which is yung itong ano, yung yung Rustic Bistro. Tapos yung sa Kilangin Falls, so ano nga no, medyo malakas yung ano, yung bagsak ng tubig dahil nga sabi ni Kuya Eric eh, dalawang araw na dire-diretsong umuulan. So expected na yun na ano, na talagang malakas ang ano, ang bagsak ng tubig. Pero still ano, na-enjoy pa naman din natin dahil meron naman silang tinatawag na ano, yung Baby Falls, yung nandun sa baba. So doon tayo nakapag ano, nakapag swimming. So okay, at least ano na na ano, naranasan ko na naman yung sarap ng tubig ng ano, ng Mount Banahaw. So yun, sa ano na lang, sa susunod na na episode na lang natin. So ngayon ano, pauwi na ako at medyo malayo-layo pang babiyahin ko at gagabihin na ako. So goodbye, sa susunod na lang.
That ever was is alright.